Good size, good size. Toy, basi mapalos toy. Biluga, biluga. Uy, laki. Mamaw.
Mamaw!
Dito sa palangga mga idol. <laughs> Nariyan namin nakaraan, di tinamaan. Ngayon, tinamaan. Oh. Unang banata mga kabads, oh. Muntik na kumapos, oh. Okay. Minute. Yun, tanggal mga idol. Yun mga kabads, para may blessings na naman, oh. Uy, ara sa toy. Good size to. Yes, sir. Sige, palos sa toy. Good size naman mga buds. Grabe, idol. Jockpot naman, oh. Ngangos bukas eh.
Mamersa ka pa.
Yun, good size. Uy, dalawa. Yes, sir. Okay, dalawang pagi. Bawi na mga buds, pagi. Oh, yan ang isa, oh, malaki. Wow. Mga buds, nakadali pa. <laughs> Sana isda. Uy. Uy. Kolskes. Yun, salamat sa Panginoon. Lang
Tingog na lang to.
info na tayo. Maybe.
Labanan lag ko subong ano no? 1.6.
Yun. Good morning mga kabads, magandang umaga. Yo, magandang umaga mga kabads. Panibagong adventure na naman ngayong araw. Panibagong hanap buhay. Yun. Maraming salamat pala sa sumusuporta sa mga munting channel, sa mga subscriber ko dyan, silent viewers, mga kaibigan kong vlogger, mega love shoutout mga idol, mga kabads. Yun, tuloy-tuloy lang tayo mga kabads. Sana <laughs> ilang araw din walang upload. Yun, naka-upload-upload na konti kasi naka-adventure na. Yun, maraming salamat sa Panginoon pala sa biyaya na pinagkaloob sa amin araw-araw. Taos pusang pasalamat sa lahat. Umpisa namin sa paghatak mga kabads. Sana swerte naman kami uli, makahuli ng lobster. Saka mga limasag. Sige, antabay lang mga buds. Uy, maputik yung lambat. Sige, tulong muna ako sa paghatak mga buds para putik ng lambat. Sige, was-was kami ito eh. Yan. Lobster agad. Lobster agad, toy. <laughs> Hey! What a move. Good size, good size. Toy, basi mapalos, toy. Luga, luga. Uy, laki. Mamaw. Wow. Dito pa lang mga idol. <laughs> Hindi naman nakarami sa tinamaan ngayon, tinamaan. Unang banata mga kabad, oh. Muntik na kumapos, oh. <laughs> Grabe talaga ang agimat ni ma'am. Ma'am, thank you ma'am sa agimat mo na binigay. <laughs> Blessings agad ma'am, oh. Ila duwang dipap lang ma'am. Grabe. Muli na, usama ko ba yan? Yun. Thank you so much mga idol. Andyan na. Mga kabads. Mamaw agad mga kabads. Balik yung kinita namin kahapon pala mga kabads ay 29. 2,900 mahigit. Yun. Biyaya agad mga kabads, oh. Muntik na kumabos kami, oh. Na-slide ko si Palaot eh. Iba naman tong dinaanan dito banda sa ano ba? Dito lang siya pala. Akala ko wala siya eh. Narihan namin nung nakauna, wala kami nahuli dito. Doon sa ibabaw namin nahuli yung apat na piraso. Dito doon sa unahan, malapit sa isla. Ngayon nandito sa umpisa.
Dak, kap tila ya likod tayo. Yun.
Yun.
Mamaw agad mga idol, mga kabads.
Mamaw.
Yun oh.
Sana tuloy-tuloy na.
Ganti yun sa ibabaw. Okay, malakas na yung high tide mga kabads. Ang lambat namin nandun na oh. So, pagtapos tanggalin ito, bilisan sa paghatak para hindi sumabit yung lambat. Okay. Oh, mata toy. Wala. Oh, mata, mata. So, okay. Minute. Yun, tanggal mga idol. Mga kabads.
Idol, na.
Baby, chamba na. Baby, chamba na. Ayun, sumabit na yung lambat natin. Lang. Okay, tali muna namin mga kabads para makatak kami ulit agad. <laughs> Yun mga kabads, para may blessings na naman oh.
Oh.
Uy, ara sa toy. Good size to. Yes, sir.
Oh yeah.
Sige, palo sa toy. Good size naman mga buds. Grabe, idol. Jockpot naman oh. Okay, way ball. Patman mga idol. Good size naman oh. Thank you Lord, dalawa na. Okay, way ball. Way bula bula. Ma'am, ito na ma'am, bertud. Gimat.
Gimat na.
<laughs> Gimat lang. <laughs>
Agimat.
Agimat lang, agimat mga idol. Ma'am Pinay in America, mega love shout out. Dalawa na ma'am oh. Ito isa good size din oh, 800 grams. Yan nasa 700. Sana andyan pa daan sa ila, ano. Malakas na kasing agos bukas eh.
Mamirsa ka pa.
Yun, good size. Sige mga buds, malakas ang agos. Hindi naman nasabit yan, medyo hindi naman mabahura masyado. Sige. Yun mga buds, para may pumuti. Uy, ano yan? Pagi. Paging lipot mga buds.
Uy, pagi. Taplik na ito eh. Pagi mga buds. Yun mga buds. Oh. Pakol. Wow, laki. Laking pakol mga buds. Taplik ito eh. Taplik na sa gilid, kaya malakas na yung agos. Pagi eh. Bro, pagi. Eh, isa sa. Pangit naman. Taplik na ito eh. Eh, tadlong nga ba yan? Yun mga buds. Uy, ano yan? Uy, pakulas naman mga buds. Oh, taplik to eh.
Uh-oh.
Sa gilid na to eh. Ay, pakol. Dan sa gilid naman nilagay mga huli mga buds kasi malakas pang agos. Sumabit na naman, sumabit na kami kanina eh. Yun mga bud, update sa huli. Ganun pa rin, dinadagdagan yung lobster, dalawa. Dalawang pakol. Pagi namin, dalawang piraso din. 2 by 2. <laughs> Pero bawi ng mga buds sa lobster oh. 1 point, ano na yan? 1.4. Sana magdagan pa kahit isa para may bawi ang deliver natin. Yun mga buds. Uy, dalawa. Yes sir. Okay, dalawang pagi. Bawi na mga buds, pagi. Oh, yan ang isa oh, malaki. Wow. Ayos. Ano nga ito? Yun, sana may lobster mga buds para madagdagan yung huli namin. Tanggalin ko muna yung pagi. Yun mga idol, mga buds. Uy, ano yan? Pagi? Oh, wala nang <laughs> katawan ng pagi. Kinain ng butite. Oh, walang hiya sa <laughs> walang hiya. Pagi kinain pa. Grabe yung nakakain nito mga buds. Oh. Butite o pating.
Gus Abya.
Ginusab ya, ginusab. Pangit. Yun mga kabads, patapos na kami sa pagbatak. Hindi na tamaan dito. Nahulihan namin kahapon ng malaki. Wala na siya. Wala nang kasama. Hindi na lumabas. <laughs> Ba, hindi na kami mga dito mga kabads. Doon na kami sa harap kasi malakas ng agos bukas. Malayo na. Kumong yung huli, kumong. Yung lambat namin no, kulay chocolate na. Wala nang ano eh, wala nang hugas-hugas. <laughs>
Pahya sudah ya.
Yun mga kabads, oh, para may huli kami silalim oh, malaki oh. Isang banata na lang mga kabads, nakadali pa. <laughs> Sana isda. Uy. Uy.
Bamboo! <laughs> Uy, walang iya. Akala ko isda. Akala ko grouper. Sana may lobster pa. Isang banata na lang mga kabads. Hindi natamaan. Kahapon dalawa, subong dalawa rin. Okay. Uy, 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 ball! Uy, ball! Isa na lang. Naging lobster! Yun mga kabads, tapos namin sa pagbatak. Ay, tapos namin, patanggal namin ng huli. Ito yung pakol namin mga kabads, oh, malaki yan oh. Pakols! Yun. Wow. Sarap ng pakols. Okay. Pakols kiss. Yun, salamat sa Panginoon. Hindi naman kami nabigo sa lobster. Arya kami uli mga kabads. Para hindi na kami magsinsay doon bukas. Sinsay na sa tabi kasi hindi na yan mano. Lakas ng agos, hindi na yan halimbawa, hindi na yan masinsay kasi ano na yan. Sobrang lakas ng agos. Salamat pala sa Panginoon mga kabads. Naibiyayaan man kami. Mega love shout out kay ma'am. Mega love shout out kay ma'am Pinay. Oh, ma'am, hello. <laughs> May lobster naman ma'am, dalawa. Agimat, mat yun. Bye bye mga kabads. Maria pa kami. Kita-kita na lang sa tabi. Ano lang muna yung lambat mga kabads para pag area. Ayos na. Dito lang ang sa kabila ano to eh. Hindi na sa piyak ng toko no. Sa jabid na ron. Kay luwato ko no. Ito pala yung labanagan namin mga, uy, may kalampay oh. Oh, yun. Dalawang piraso nasa 1.4, 1.5. 1.5 kilos na yan mga kabads. Pakilo naman namin doon sa deliver ano ba lang ganun, buyer. Para kumita naman ng malaki-laki yun. Hindi nagdagdagan kasi dito sa bandang ibabaw eh. Sa hulihan namin, hindi nagdagdagan. Kahapon dito namin nahulihan dalawa. Ngayon doon naman sa ano namin, unahan. <laughs> Sige, amihan na naman mga buds. Bye bye, area pa kami.
Kamo man lang may kwa diri.
Away nag-deliver siya na.
Oo.
Ate, ano kami ko?
Ay.
Mas magaling.
Ah.
Lang.
Eh, tingog na lang sa
Info na tayo. Maybe.
Ano ba nang dagko subong ano no? 1.6.
Buds, shout out time. Salamat sa mga subscriber natin dyan, silent viewers na walang sawang sumusuporta sa aking munting channel, sa mga kaibigan kong vlogger, shout out. Sa channel pala mabanggit natin mga buds, suportahan natin. At yun. Nauna pala shout out kay Ma'am Pinay in America. Salamat ma'am. God bless, ingat yan palagi. At sa mga kaibigan kong vlogger. Nauna kay Idol Rapis for Fishing. Shout out Idol sa anak mo kasi si Drop Rap. Shout out kay Rinan Fishing Adventure. Shout out Idol sa pamilya mo dyan. Kay Idol John TV Vlog. Idol, shout out sa pamilya mo. Shout out. Saka Ma'am My Star TV Vlog. Yun, shout out. Mega love shout out sa pamilya mo dyan, ma'am. Kay Farmer Boy TV Idol, shout out. Sa pamilya mo dyan sa Bohol, shout out. Kay Ma'am Rosalia Katod Vlog, yun, shout out ma'am. God bless sa pamilya mo. Lennon's Fishing Adventure, shout out Master. Remis TV Watch Ken Bro, shout out. Rico Silies, shout out Idol. Lex TV Official. Ricky Santiago Vlog, Ronald Farmboy, shout out. Boy Malasugi Official, shout out Idol. DGM Mix Vlog, shout out. Kabiluwar, Design XYC, Ilona Sagayno, shout out. Jocelyn Barlam Vlog, shout out. Boy Langoy TV, Kim's World, Jusper TV Idol. Amulet Fishing, shout out. Maris Correct Channel, shout out Master. Nanay Ruby Channel, shout out. Ernesto Gutlay, shout out. Share Your Story, Ronnie Rubel, shout out. Bike and Fish, W Fishing Cooking with Lakay, Chiming, shout out. Fiction Review, yun, shout out. Heremo Dodoy, shout out. Marasigan Channel, shout out. Tiknoy Vlogs, yun. Shout out sa inyo mga idol. DJ Rhino Show, LA Covers, shout out. Generoto Vlog, Life in Japan Countryside, shout out. Marivic Perez, Vlogger Kuno, yun, shout out. Ma'am Dishdin, UC Trackers, shout out. Junior Channel, shout out. Julie's Kitchen, Teen Store, shout out. Dear Kuya G, The Poor Fisherman, Amazing, shout out. Marilo Atacador, shout out. Labrasiros, Teacher Jean, Buhay Canada Channel, shout out. Tita Lisa TV, yun, shout out.
Holy Adventure, shout out. Amigo Gumer Vlog, shout out idol. Bot Car Adventure, shout out. Chupassion Fishing, It's Maria P, Nelson Sagon Vlog, yun, shout out mga master. Yun, Papa John TV Vlog, yun, shout out. Ernie TV, shout out idol. Yun, sa channel pala mabanggit natin mga buds, suportahan natin mga buds at subscribe natin yung channel nila mga buds. Yun. Shout out naman natin yung mga kaibigan natin na sumusuporta. Nauna kay Chibuto Yosi Gonzaga sa Iloilo, shout out Choy sa pamilya mo dyan sa Iloilo. Kay Joey Ganhi idol, shout out sa pamilya mo dyan. Kay DJ Manradi, kay Lods Dapitanon sa Surigao, yun, shout out. John Riga Bayeron, yun, shout out. Sila ni Dina Infante, shout out. Sa Manila, kay Ronnie Arisco, Demal Bradon Quezon, Jojo Lori Quezon, Jan Tiberio, yun, shout out. Sa kapatid ko dyan sa Nueva Ecija, kay Nigerly, sa mga anak mo, Rolat Jirik, kay Inteng, yun, shout out. At saka kay Nini Panay dyan sa Dubai, kay Emilio Aberbino, shout out idol, Halong, God bless. Kay Manong Oliver Australia, shout out. Kay Jean at kay Bia, yun, Miguel Love, shout out. Halong, God bless din. At sa dito din mga kabads, sa Iloilo, Ramir Masura, Arpurkina Gaming, shout out sa family nyo dyan. Sa kabarangay ko dito mga kabads, Miguel Love, shout out sa lahat. Sa lahat na nag-share ng aking video, maraming salamat. Sa Negros, shout out din. Irale Marcial. Sila ni Manong Usong dyan sa Bacolod. Kay Junior Chan, yun, shout out. Kay Jason sa Japan, Miguel Love, shout out. Yun. At sa hindi pala nag-skip ng ads pala mga buds, maraming salamat. Sa mga bago kong subscriber, maraming salamat. Taos po ang pasalamat sa inyo mga buds. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag naman kalimutang mag-subscribe para updated ka palagi sa aking channel. Yon. God bless mga buds. Love you all. Kita-kits tayo next video. Mabuhay po tayong lahat mga buds. Isang mapagpalang hapon. Love you all. Bye-bye. See you next vlog.